Mga kalakbay, papakita ko sa inyo yung niliguan namin dito na ilog sa Norzagaray, Bulacan mga kalakbay. Tara, panoorin nyo to mga kalakbay. Ito na yung Jerry's Cottage mga kalakbay. Dito yan sa Norzagaray, Bulacan. Magsiswimming kami rito ngayon. Ah, alam ko yung pinanggalingan ng tubig nila dito is galing ng Angat Dam mga kalakbay. Ah, ang dami palang cottage pero marami din naliligo lang ngayon. Yan. Ano to mga kalakbay, running water to dito. So dito na kami. Abang uh, panoorin nyo na lang yung ano mga kalakbay, tapusin nyo itong video na to para mapanood nyo yung ganda ng view rito. Ito yung kabuuan ng paliguan dito mga kalakbay, isang uh, mahabang ano to, uh, ilog na running water. Uh, may nagpagsabi sa akin na galing daw to sa Angat Dam. Yung tubig, yung pinanggalingan nito, yung source mga kalakbay. So ito, uh, ngayon sa panahon ngayon medyo makulimlim, umaambon. Eh, lalong lumamig yung tubig dito. Umabol lang tayo sa uh, tag-init. Kanina kasing umaga medyo mainit eh. So ngayon biglang nagbago yung panahon. So, ayan. Yung pinuntahan pala namin yung Jerry's Cottage. Ito, ito yung cottage nila. Yung isang table na yan, halagang four hundred lang. Yung tao pala dito, pag pumasok ka, bago ka dumating dito, uh, may, may hinihingi silang payment na twenty pesos per head. Tapos yung taas na yun, yun, nandun yung sasakyan ko. Uh, malawak naman yung parking nila. At saka sariwa yung hangin dito mga kalakbay dahil maraming puno ng kawayan. So ayun. So itong pinuntahan namin, medyo dulo na to mga kalakbay, pero doon sa paanan, pagpasok ko pa lang ng entrance doon, marami ka nang makikita mga paliguan doon na mga cottage. Pero pinili namin dito sa bandang dulo para at least uh, dito kami sa pinakaunahan. Ayan. Eh, nandito na ngayon mga kasama ko. Uh, yung mga chef cook. Kay Mac Ryan.
Ito pala yung nagawa ko mga kalakbay, oh. <laughs> Ah, anong tawag ito mga kalakbay? Stone Mountain. Ah, ito na yung ano, ah, si Mac Ryan nagluto na ng masarap na bangus na inihaw. Ayun yung mga gutom na sila mga kalakbay, oh. <laughs> Gutom na. <laughs> Ito na yung simpleng handa namin dito sa Norzagaray, Bulacan. Ito yung, yun yung tubig dito mga kalakbay. Ayan. Ayan sila, oh, mga kasama ko. Oh, ang lamig ng tubig dito mga kalakbay. Sakto-sakto lang sa tag-init na panahon. Sobrang lamig. The best to, the best. Sarap maligo. Kung nasa Metro Manila ka lang or taga Bulacan ka, napakalapit lang to mga kalakbay. Pwede mong puntahan to. Yung iba nga dito nakaangkas lang eh. May nakita ko nakaangkas na motor lang, nagpatid lang dito. So, try nyo po dito sa Norzagaray, Bulacan. May mga kayak din sila dito na pwede mong arkilahan mga kalakbay. Pero hindi ko alam kung magkano yung rate niyan kasi napadaan lang dito sa area namin ma- malapit.